Hello guys! Ayan. For today's vlog po, ay tuturo ko lang sa inyo kung papaano mag-save ng video galing sa Facebook to gallery. Ayan. Sa mga gusto pong malaman kung paano gawin ito guys, please watching my video, and then sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe me guys. Ayan. Thank you so much. Ayan. So, umpisahan na natin guys. Ayan.
Punta lang po tayo sa ating Facebook and then punta sa my video. Ayan, open. And then dyan, maghanap po tayo ng video na gusto natin. Kunwari, eto po. Click share. Tapos, sa pinakababa po, hanapin po natin yung copy link. Ayan, click po. Tapos, copy link. Tapos, back po tayo. Hanapin po natin si Google. Ayan, Google, click. And then, um, search po natin yung um, Facebook um, video downloader. Ayan, nasa baba na siya guys. Ayan, click. And then, Facebook video downloader, click. And then, dito po, kaka-copy paste po natin yung um, clinic natin kanina. Copy paste. And then, download. And then, may lalabas po dyan na um, sa pinakababa po. Ayan, download video in H D quality. Ayan, click po natin yan guys. Ayan. And then, ayan, antayin po natin, downloading na siya. Ayan, open. So, ayan na po yung video guys. Ayan. Back tayo sa ating gallery. Tignan natin kung na-save siya. Ayan, gallery. And then, ayan na siya guys. Nasa gallery na po siya. Ayan.
So, ganun lang po kadali guys mag-save ng video galing sa Facebook papunta sa ating gallery. Ayan guys. Sana po nagustuhan nyo ang aking video tutorial na ito. Sana po pakisubscribe po ang aking channel. Thank you so much guys. Thank you!